Hoy! Yo, yo, yo! This is ZeroTactical. Kapayapaan po para sa lahat. Kumusta po? Ito, nag-food trip na naman kami. De, joke lang. Hapunan talaga namin yan. Dito kami na kung saan isda ang aming napagtripan. Medyo may kamahalan pero ayos lang, masarap naman. Minsan lang eh. Oo, minsan lang pero parang ang laking kabawasan. <laughs> De, joke lang. Pagkain naman yan. At isinerve na nga ang walang kamatayang salata. Umorder na rin ako ng raita. Grabe kasi yung na-order naming isda. Pang tatlo, apat, lima. Dalawa lang kasi kaming kakain pero kung meron kaming kasama, mas masaya. Bali, habang naghihintay, i-flex muna natin yung restaurant. Dito lang din yan sa may East Ripa. At ito na nga ang in-order namin. Grabe.
Oh my God.
Flex natin, be. Ang bango. Amoy pa lang yan, panalo ka mo. Oy, binulatlat pa. Grabe sa laki tong isda. Cherry fish. Pipilitin namin ubusin. Sayang na sayang pag hindi mo mauubos tong ganitong pagkain. Mas masarap siguro to sa white rice. Nirecommend kasi nung waiter na majbus daw ang mas masarap dyan. Okay, sige, let's try. Arte mo. Malaki talaga siya, pwede siya sa panlima. Pero trip na trip namin ni Abdurrahman yan. Kahit kami lang dalawa. Masarap siyang kainin kasi bagong luto, bagong ihaw. Buti sa restaurant na to, hindi rin malangaw. Ano daw? Pinasok pa yun eh, no? O siya, simulan na. Gutom na rin ako. Yung raita nila parang buko pandan eh, oh. Yan, ang in-order naming raita para hindi naman nakakaumay. Medyo hindi kami makaget over eh, sa laki ng isda. Pero start na! Woo! Mga hindi talaga makaget over eh. Kasi nga naman, dalawa nga lang kaming kakain. Ba't nag-explain? Bigla kami sa aming order. O ibalik niyo. Kakain na lang, dami pa sinasabi. Pasensya na rin sa mga itsura namin, talagang gutom at pagod na rin kami kakalakad. Meron lang kaming inasikaso kasi late na late na rin ang aming dinner. Kasi yung kulay pulang Rambo nawawala eh. Hindi na kami makahanap ng spare nun eh. Saan ba nakakabili nun? Tagal na rin kasi siguro phase out yun eh. Mga Duralite na kasi ang uso ngayon, di ba? Tsaka yung mga branded na Crocs. Di ko alam kung saan nakakabili nun eh. Baka may suggestion kayo. Tapos nakita ko yung lalaki, sinako yung aso. Ewan ko kung anong gagawin nito. May dalang pamalo. Bigla na lang ako napabili ng Jolly eh, yung kulay violet. Pero para parehas naman yung lasa nun mo, maasim. Ba't kaya ang bilis ng oras? Dati naman matagal, mga 1 hour. Yung ano, yung kalabaw pag namatay nilalangaw, pero yung langaw pag namatay eh, hindi kinikalabaw. Ano yung kinikilalabaw? Pakyut ka? Ang init dito sa kwarto, buksan ko nga yung aircon pagkatapos ko mag-off. Nako! Ang lakas kasi umugong ng aircon kaya pinapatay ko. Hindi ako makapag... Lalo na kapag lumangitngit ang papag, medyas mong butas, pinamahayan ng ipis. Bilis-bilisan mong tumakbo, baka tangayin ka ng hangin. Sumayaw, tumalon, doon tayo sa gubat. At yun na nga, natapos na ang aming kainan festival. Festival talaga eh. Festival. Parang yung napanood kong pelikulang Bone Catcher eh, no? Yung buto lang natitira. Ewan ko kung anong mga animal yun na kinakain yung tao tapos buto lang yung natitira.
Animal you!
Sa totoo lang, hindi namin naubos yan. May natira.
Ko, di ba?
Inuwi na lang namin ni Abdurrahman.
Basta kung ano,
Tawag ni Kuya Kim, take out!
At nagkabusugan na nga. So, bye. Thank you for watching. Pasensya na. Follow ka lang sa akin na kung trip mo.